Ah, hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na po sa ating YouTube channel. For today's video, isa naman pong tanong po natin pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ito'y galing po kay Nestor Dato. Shout out po siya dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, ano ba daw dapat gawin sa inahing baboy pagkatapos magwalay? At ano ba ang ipapakain sa mga inahing baboy pagkatapos magwalay para madali pong maglandi? So kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pang-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. Ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa pag-aalaga ng inahing baboy pagkatapos po maiwalay po yung kanyang mga biik. Akin na po ito natalakay po sa aking mga previous videos po mga kaibigan. Siguro po, mayroon po tayong mga subscriber na hindi po lang nakita yung ating mga previous po na mga uploads na video. Pero ito po talagang dapat nyong gawin sa mga inahing baboy nyo kapag kayo po'y nagwawalay na po sa kanyang mga biik. Kapag kayo po nagwawalay na po mga biik sa inyong mga inahing baboy, dapat talaga yung inahing baboy natin ay panatilihin natin po yung kanyang nutritional status. Nang sa ganon, mas madali po makarecover yung kanyang pangangatawan. Nang sa ganon din, mas madali po silang maglandi at saka mas madali pong magbuntis muli. Sa ganong pamamaraan po mga kaibigan, yung dry period po nating mga inahing baboy ay mapapaliit po natin. Kasi kapag sobrang haba po yung dry period nating inahing baboy, mahaba di pong panahon na siya po'y nababakante o hindi po nabubuntis. Yung feeds po na kinakain natin inahing baboy po ay magastos po yan. Kaya yung dry period po na atin po yung papababain, nang sa ganon, mas madali pong mabakante yung ating inahing baboy at saka mabuntis pong uli po mga kaibigan. Kapag kayo po magwawalay na po ng mga biik, dapat talaga sa ika thirty days o isang buwan po kayo magwawalay ng mga biik. And then, sa araw mismo ng pagwawalay, huwag nyo pong pakainin yung inahing baboy nyo kahit ano. Tubig lang po yung ipainom sa kanya. Huwag nyo pong pakainin. Then pagdating ng hapon, pwede nyo pong purgahin ng Latigo one thousand o kaya Ivermectin injectable. So, yung araw mismo ng pagwalay, yan din po yung araw mismo na kayo po'y magpurga. Para day two at saka day three, pwede na po kayo magbigay ng vitamin B complex five milliliters, vitamin A D E five milliliters din po mga kaibigan. Kasi tapos na po kayong magpurga. Malinis na po yung bituka, yung mga tiyan ng ating inahing baboy mula po sa mga parasite at saka mga bulati po mga kaibigan. Pagdating po ng day one, ang dapat nating ipapakain sa ating mga inahing baboy ay ganun pa rin. Lactating feeds. two kilos per day.
mula day one hanggang day ten na tayo po nagwawalay ng ating mga biik. Uulitin ko po, ang atin pong ipapakain sa ating mga inahing baboy po ay lactating feeds, two kilos per day from day one na mula nawalay hanggang day ten po, hanggang nagwawalay po tayo sa ating mga biik. Sa ganung pamamaraan po mga kaibigan na pinapakain po natin lactating feeds yung ating mga inahing baboy, yung kailangan pong katawan po ay madali pong makarecover. Kasi po, kapag nagpapadidi po yung ating inahing baboy, may chance po talaga na bababa po yung kanyang nutritional uh, status. Papayat po yan at saka uh, yung mga nutrients at minerals niya ay makukuha po ng mga biik. Kaya bababa po yung kanyang nutritional status. Para atin pong maipataas yan, ang atin pong ipapakain ay lactating feeds, two kilos per day from day one hanggang day ten after walay. Huwag po kayong mag-alala mga kaibigan kapag uh, naninigas po kayo kanyang dede. Kasi po, kapag wala na pong biik na dumidede sa dede ng ating mga inahing baboy, kusa po yang babalik sa normal. Hindi po yang titigas na lang dyan. Kundi, yung mga gatas po nandoon po sa dede ng ating inahing baboy ay maa-absorb po yan sa katawan ng ating inahing baboy. Yan po ay additional supplements at additional nutrients, kaya mas madali pong makarecover ng ating inahing baboy po mga kaibigan. Kapag sila po naglulugon, pakunti-kunti na lang, hindi po grabe, hindi po biglaan, kasi yung gatas po na mula sa kanilang dede mismo ay na-absorb ng katawan nila at saka yung mga vitamins at minerals ng gatas ay na-absorb ng katawan ng ating inahing baboy. Kaya sila po ay mapanatiling healthy, uh, malakas, matibay, at saka madali po silang makarecover within day five to day six mula walay. Pwede na po yung mag-hit po mga kaibigan. Kaya minsan po mula day three hanggang day seven after nawalay, sa mga panahon na iyan, day three hanggang day seven, pwede na pong pabulugan yung ating mga inahing baboy kasi magsta-standing heat na po sila. So, napaikli po natin yung dry period. Pagdating po ng day seven pataas, kapag nabulugan na po yan, may chance na po na magbubuntis yung inahing baboy nyo day seven pataas po mga kaibigan. So imagine, isang linggo lang po yung bakante yung inahing baboy nyo at siya po'y nagbubuntis na po uli. Basta, lactating feeds ang ipapakain nyo, two kilos per day from day one to day ten, and then sa araw mismo ng walay, magpurga po kayo, and then kinabukasan or and then day two hanggang day three, pwede po kayong magbigay ng vitamin B complex five milliliters, vitamin A D E five milliliters din, nang sa ganon yung inahing baboy nyo po ay maging malusog, maglanding uli, at saka hindi po ganun grabe yung kanyang paglulugon para siya po'y mas madaling maglandi at saka atin pong mapabulugan muli po mga kaibigan. So yan po yung ating vlog ngayon. Sana po ako nakapagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman po tungkol po kung paano ba dapat gawin sa ating mga inahing baboy pagkatapos mawala yung mga biik po mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye!